Good evening, Mr. Villarin.
Kaagad na bati nito habang may nakaguhit na matamis na ngiti sa labi nito. Binalingan din ako nito at binati.
May mga new set of jewelry po kaming bagong dating, sir. Sana magustuhan niyo po.
Wika nito at naupo na sa katapat namin na upuan. Kinuha nito ang isang kahon na hawak ng isa sa kanyang mga staff at binuksan yon at inilapag sa center table. Hindi ko naman maiwasan na mamangha nang tumambad sa paningin kong isang kulay gintong kwintas, hikaw, bracelet at singsing. Isang set talaga. Napahawak pa ako kay Rafael dahil gusto ko na naman tutulan ang gusto nito pero hindi ako nito pinansin.
Okay, I will take this.
Wika nito at nagturo pa ng nagturo. Hindi na ako umimik sa tabi nito. Nahihiya man pero wala na akong magagawa. Mapilit talaga ito eh. Isa pa, baka magtampo na ito sa akin kung patuloy ko itong pipigilan. Alam ko kung gaano ito kaseryoso.
May gusto ka pa bang bilhin, Sunshine?
Narinig ko pang tanong nito. Kanina pa marahil nito napapansin ang pananahimik ko. Umiling ako kaya naman muli nitong itinuon ng pansin sa mga alahas.
Idagdag nyo na din yan.
Narinig ko pang wika nito bago isa-isang umalis ang mga staff dala-dala ang mga alahas na napiling bilhin ni Rafael. Parang wala lang sa kanya na binayaran lahat ng iyon gamit ang kanyang card.
Galit ka?
Tanong nito nang palabas na kami ng shop. Natapos din ang pamimili nito at pakiramdam ko na stress ako sa laki ng binayaran nito. Para daw lahat sa pamilya kong mga yun. Ha? Nako, bakit naman ako magagalit? Dapat nga magpasalamat ako sa iyo eh. Nag-abala ka patuloy. Isa pa, napapagastos ka pa na hindi naman dapat. Nahihiya akong sagot, sabay sulyap sa bitbit nito.
Maliit na bagay. Sa nasabi ko na, pamilya ko na din ang pamilya mo, Sunshine. I think we need to go home na. Si Mr. Lee na lang ang uutusan ko sa mga bagay na dapat pang bilhin para dalhin sa pag-uwi natin sa probinsya nyo.
Kaagad na kami naglakad papuntang parking. Nagpatianod na lang din ako. Hahayaan ko na lang si Rafael sa gusto niya. Siya din naman ang magagastusan. Basta sa ngayon, excited akong makita ulit sila nanay at tatay. Pati na din ang mga kapatid ko. Parang gusto ko na tuloy hilain ng araw para mag-weekend na. Pagdating ng mansyon, sakto naman na naabutan namin sa living room sila Tita Marian at Tito Gio. Kaagad sinabi ni Rafael ang balak namin ngayong weekend. Nung una bakas ang pagtutol sa mga mukha ng mga ito. Dahil bakit biglaan daw ang desisyon namin na pagdalaw sa probinsya na kinalakihan ko. Pero hindi naman nagtagal pumayag na din ang mga ito. Basta magsama daw kami ng ilang mga bodyguards. Ayaw daw kasi nilang ipagsawalang bahala ang kaligtasan namin ni Rafael. Naiintindihan ko naman yon. Alam ko nag-aalala sila sa kaligtasan ng bunso nila. Malayo ang probinsya namin at estranghero pa rin si Rafael sa lugar na yon kahit nakasama niya ako.
Isa pa, iba pa rin ang may magtatanggol dito kahit na ano pang mangyari. Gusto sanang sumama nila Tita Marian para diretso pamanhikan na din sana. Kaya lang kailangan munang unahin ang sitwasyon ni Gian. Isa pa, biglaan talagang desisyon namin ni Rafael at hindi naman kami magtatagal sa probinsya. Halos 2 araw lang kami doon at babalik kaagad kami ng Manila dahil may pasok sa opisina si Rafael at hindi din ako pwedeng lumiban sa school.
Good night, Sunshine.
Kaagad na wika ni Rafael sa akin pagkatapat namin sa kwarto ko. Hinalikan pa ako nito sa labi bago binuksan itong pintuan ng kwarto ko at sinenyasan na akong pumasok sa loob. Good night, Rafael. I love you. Sagot ko. Kaagad na gumuhit ang matamis na ngiti sa labi nito at hinaplos pa ang aking pisngi bago sumagot.
I love you too, Veronica.
Sagot nito bago tuluyan tumalikod para pumunta na sa kanyang kwarto. Kaagad ko namang isinara ang pintuan habang hindi mawala-wala ang ngiti sa labi ko. Sobrang nakakakilig ang nangyari sa amin ngayong araw. Mabilis ako naglinis ng aking katawan para makatulog na. Sinadya ni Rafael na hindi na kami magtabi ngayon para pareho daw kaming makapagpahinga ng maayos. Mabuti na din yun dahil gusto kong matulog ng maayos ngayon. Papasok ako ng school bukas at ayoko naman na aantok-antok habang nasa classroom ako. Nakapwesto na ako ng kama nang marinig ko na tumutunog ang aking cellphone. Kaagad ko itong sinagot nang mapansin ko na si Gian ang tumatawag. Gian? Tanong ko. Kaagad kong narinig ang marahan nitong paghikbi sa kabilang linya, kaya hindi ko maiwasan na mag-alala. May problema ba? Tanong ko. Nika, anong gagawin ko? Kaagad na tanong nito, lalo naman akong nagtaka. Ha? Bakit? May problema ba? Tanong ko ulit.
Palagi naman akong may problema eh. Hindi ko alam kung bakit nasasaktan ako ngayon. Kung bakit umiiyak ako.
Lalo naman akong naguluhan. Ano bang ibig mong sabihin? Diretsahin mo nga ako.
Nahuli ko si Drake na kasama niya sa condo ang current girlfriend niya. Nagsasama na sila, Nika. Parang mag-asawa ng turingan nilang dalawa.
Nagulat naman ako. Ha? Paano mo nalaman?
Pumunta ako kanina sa condo niya para makipag-usap sana sa kanya tungkol sa nalalapit naming kasal. Kaya lang yung babae ang naabutan ko doon. Kinausap niya ako at sinabi niyang lubayan ko na daw si Drake. Napipilitan lang siyang magpapakasal sa akin dahil buntis ako at kaibigan siya ni Uncle Rafael.
Kaagad akong nakaramdam ng matinding awa kay Gian. Buntis ito at hindi niya dapat pagdaanan ng ganitong klaseng problema.
Baka naman gumagawa lang ng kwentong babaeng yon. Imposible kaagad na pumayag si Drake sa kasal niyo kung hindi bukal sa kanyang kalooban. Lalo kong narinig ang malakas nitong pag-iyak. Napasulyap ako sa orasan at napansin kong halos 11:00 na ng gabi. Nasira ang balak kong matulog kaagad ngayong gabi. Totoong sinasabi niya, nakapantulog pa siya kanina habang nag-uusap kami. Halata sa boses nitong pagkadismaya, kaya hindi ko maiwasan na maawa sa kanya. Ano ngayon ang plano mo? Sandali itong nanahimik bago sumagot. Hindi ko alam. Gusto kong makausap si Drake tungkol dito. Ayokong pumasok sa buhay pag-aasawa kung ganito naman kagulong sitwasyon. Nakarinig ako ng masakit na salita mula sa kasintahan ni Drake at tagos yun hanggang sa kaluluwa ko. Ramdam kong pigil na pag-iyak nito habang sinasabi niya ang katagang yon. Lalo akong naawa kay Gian. Napakabait nito at hindi niya deserve na masaktan ng ganito. Gian, sa totoo lang, hindi ko alam kung anong maipapayo ko sa'yo. Pero mas mabuti siguro na kausapin mo sila tita at tito, pati na din ang mga magulang mo tungkol dito. Unfair sa parte mo kung pareho naman kayong hindi masaya ni Drake sa pagpapakasal niyo.
Hindi ko alam. Ilang beses ko nang kinausap si Mommy tungkol dito. Gusto talaga nilang makasal kami ni Drake para mapanagutan ang batang nasa sinapupunan ko. Kung maibabalik ko lang sana ang lahat, hindi sana ako pumayag na may mangyari sa aming dalawa.
Lalo naman akong nakaramdam ng awa sa kanya. Hindi ko akalain na darating ang ganitong klaseng problema sa buhay ni Gian. Gusto mo bang kausapin ang Uncle Rafael mo tungkol dito? Baka may maitulong siya. Tutal naman kaibigan niya si Drake. Suminghot-singhot muna ito bago sumagot.
Sa palagay mo ba may maitutulong siya? Natatakot ako, Nika. Baka lalong magkagulo. Nasasaktan ako sa mga nangyayari ngayon. Natatakot ako na baka saktan nila si Drake. Kilala ko ang pamilya ko at ayaw nilang may madihado na kahit na isa sa mga miyembro.
Sagot nito.
Hindi ako mapalagay. Masakit na marinig sa ibang tao na sasabihin nila na malandi ako, na mang-aagaw. Alam mo naman na hindi totoo yun, di ba? Nakalimot lang talaga ako at hindi ko alam kung paano ito lusutan.
Muling sagot nito, napabuntong hininga ako. Mabuti pa siguro kausapin mo si Drake tungkol dito. Sabihin mo sa kanya ang gusto mong sabihin. Kayong dalawa lang ang makakasolve sa problemang ito, Gian.
Bigla tuloy akong namroblema. Hindi ko alam kung ano ang dapat at pwede kong maitulong sa kanya. Nagtatalo din ang aking isipan kung babanggitin ko ito kay Rafael. Matalik niyang kaibigan si Drake at pwede niyang alamin kung bukal sa kalooban ni Drake na pakasalan si Gian. Kung ibinahay na nito ang kanyang girlfriend, bakit mukhang masaya naman siya habang pinag-uusapan ang detalye ng kasal nila ni Gian? Magaling lang ba talaga siyang magtago ng nararamdaman niya? O natatakot lang talaga siya sa mga bilyarin? Pasensya ka na kung naabala kita, Nika. Sige na, matulog ka na. Tatawag na lang ulit ako bukas. Hindi na ako hinintay na makasagot. Kusa na nitong pinatay ang tawag. Malalim akong napabuntong hininga at nagpasya ng mahiga sa kama. Gusto kong tulungan si Gian sa kanyang problema, pero hindi ko alam kung paano. Kinaumagahan, katulad ng gusto ni Rafael, ito na mismong naghatid sa akin sa school.
Are you sure na ayos ka na?
Tanong pa nito sa akin habang nasa biyahe kami. Kaagad akong tumango. Yes, mababaw lang naman ang sugat sa ulo ko. Isa pa, tatawagan naman kita kung sakaling magkaproblema ulit ako. Sabay hilig sa balikat nito. Narinig ko pang mahina nitong pagtawa bago sumagot.
Wala na magtatangka na mabully sa'yo, Sunshine. Siguro naman hindi nila gugustuhin na ma-kick out katulad noong isa mong kaklasmate na nambully sa'yo.
Kick out? Ibig mong sabihin, na-kick out si Jennifer? Naguguluhan kong tanong. Ngumiti lang ito sa akin at namalayan ko na lang na nandito na pala kami sa harap ng school. Nagmamadali itong bumaba para pagbuksan ako ng pintuan ng kotse.
Mag-ingat ka, Sunshine. See you later.
Mabilis akong hinalikan sa labi. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng hiya. Lalo na nang mapansin ko na may ilang estudyanteng nakatingin sa gawi namin. Masyado talaga kasing pansinin ang presensya ni Rafael, lalo na't mamahalin ang kotse na gamit nito palagi. May kakonvoy pang mga bodyguards. Mag-ingat ka din. See you later. Matamis kong ngiti at tinalikuran na ito. Nagmamadali akong naglakad patungo sa aking classroom. Veronica, kamusta ka na? Nakita ko yun ah. Nagulat pa ako nang biglang sumulpot sa tabi ko si Beatrice. Malawak ang pagkakangiti nito, kaya naman napagtanto ko na nasa mood ito ngayon. Hindi katulad noong huling pagkikita namin na parang pasan nito ang mundo. Ayos lang naman. Hindi ako pinayagan ni Rafael na pumasok kahapon eh. Alam kong tumatakbo sa isip ni Beatrice. Nakita marahil nito nang halikan ako kanina ni Rafael. Base na din sa panunodyo nito sa akin ngayon.
Dapat lang na magpahinga ka muna. Uy, alam mo bang na-expelled na sa school si Jennifer? Hindi na siya binigyan ng second chance ng eskwelahan dahil sa ginawa niyang gulo. Halos magngangawa nga ang bruha sa pagmamakaawa na huwag siyang i-kick out. Kwento nito sa akin. Hindi ko naman maiwasan na magulat. Ganito ba talaga kahigpit ang eskwelahan na ito pagdating sa mga away? Kung ganun, ngayon pa lang dapat mag-ingat ako. Kakaumpisa pa lang ng klase pero may tinanggal na kaagad silang estudyante. Kawawa naman pala siya. Hindi ko maiwasang bulong. Kung ako lang ang masusunod, willing akong bigyan ng second chance si Jennifer. Kaya lang nakapagdesisyon ng eskwelahan at wala na akong magagawa pa. Dapat lang din siguro na pagbayaran ni Jennifer ang kasalanan niya. Tama lang yun sa kanya. Noon pa man bully na talaga siya. Ngayon lang siya nakatagpo ng katapat. Sagot ni Beatrice. Napatitig naman ako dito. Sa bagay, hindi ko naman din alam ang records ni Jennifer sa school na to. Ngayon ko lang sila nakasama. Naging tahimik ang buong araw ko sa school. Kinakausap na din ako ng iba ko pang mga classmates na labis kong ipinagtaka. Mukhang bigla silang bumait lahat sa akin. Kakatapos lang ng last subject ko nang biglang tumunog ang cellphone ko. Kaagad ko itong sinagot nang mapansin ko na si Gian na naman ang tumatawag. Hello, Gian? Kaagad kong sagot. Nika, pwede mo ba akong samahan? Natigilan ako. Kakatapos lang ng klase ko. Saan mo gustong pumunta para makapagpaalam ako kay Rafael, pati sa tutor ko? Maaga dapat akong uuwi ngayon dahil naghihintay ang tutor ko sa mansyon. Pasensya ka na kung nakaabala ako sa'yo. Wala lang talaga akong ibang mayaya eh. Saglit lang naman tayo sa pupuntahan natin. Tinawagan ko na din ang driver mo na huwag ka nang sunduin dahil dadaanan kita. Sagot nito sa malungkot na boses. San mo ba gustong pumunta? Tapos na ang klase ko ngayon at pwede mo na akong puntahan. Magte-text na lang din ako kay Rafael para ipaalam dito na kasama ko si Gian. Gabi na din ito makakauwi ng mansyon dahil may importanteng kliyente itong kakausapin mamayang alas 4 ng hapon. Nakapagdesisyon na ako. Kakausapin ko si Drake tungkol sa sitwasyon namin. Ayoko nang magpakasal sa kanya. Hindi nagtagal ang paghihintay ko at kaagad namang dumating si Gian. May sarili itong kotse. Kaya naman walang problema dito kung gusto nitong gumala kung saan. Mukhang hindi din yata ito pumasok ng school dahil ang alam ko hanggang alas 5 ng hapon ang klase nito.
Pagkasakay ko ng kotse, kaagad kong napansin ang lungkot sa mukha nito. Kapansin-pansin din ang pamamaga ng mga mata nito. Palatandaan na galing ito sa matinding pag-iyak. Lalo tuloy akong nakaramdam ng awa sa kanya. Sa mahigit isang taon kong pagtira sa mansyon, wala itong ipinakita sa akin kundi kabutihan. Kaya mahirap para sa akin na nakikita ko kung gaano ito kalungkot ngayon. Naninibago ako sa kanya dahil masyado itong masayahin sa tuwing nagkakasama kami. Sigurado ka na ba? Kaagad na tanong ko kay Gian pagkahinto ng sasakyan namin sa tapat ng bar ni Drake. Masyado pang maaga at hindi namin alam kung nasa loob na ito. Ayaw din kasi nitong bumalik kami sa kondo na alam niyang pag-aari ni Drake dahil ayaw niyang makaharap ang girlfriend nito. Sigurado na ako. Gusto ko siyang makausap para sabihin sa kanya na ayaw ko na magpakasal pa. Nahihirapan na ako sa sitwasyon at ayoko nang dagdagan yun. Malungkot nitong sagot. Hindi ko maiwasan na mapatitig sa kanya. Sa bagay, kung wala namang love na namagitan sa inyong dalawa, mabuti pa nga siguro na ngayon pa lang umatras ka na sa kasal na yan. Baka pareho lang kayong mag-suffer bandang huli. Tinanggal ko na ang pagkakakabit ng seatbelt sa katawan ko nang napansin ko na bumaba na si Gian ng kotse. Kapansin-pansin ang kaba sa mukha nito habang naglalakad na kami papunta sa entrance ng bar. Kinakabahan din ako dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na makakapasok sa ganitong lugar. Bahay, mansyon at mall lang ang napupuntahan ko sa loob ng isang taon. Isa pa, hindi rin ako nakapagpaalam kay Rafael. At baka magalit ito sa akin kapag nalaman nito na pumunta ako sa ganitong lugar.
Ma'am, mamayang alas 5 pa po kami magbubukas.
Kaagad kaming hinarang ng guard. Nang tumapat kami sa salamin na pintuan, napatingin ako kay Gian at nang mapansin ko na wala itong balak na magsalita, ako na mismo ang sumagot. Nandyan ba si Drake? Pwede ba namin siyang makausap? Tanong ko sa guard.
Naku po, hindi po tumatanggap si Sir Drake ng bisita, ma'am. Busy po siya sa loob.
Sagot nito, kaagad akong nabuhayan ng loob. Ibig sabihin nandito si Drake at kailangan namin mapakiusapan ng guard na papasukin kami sa loob para makausap ang amo nito. Importante po kasi ang kailangan namin. Pwede po bang pakitawagan siya? Tanong ko, kaagad namang umiling ang guard.
Pasensya na po, ma'am, mahigpit pong ipinagbawal ng amo namin na huwag siyang istorbohin. Pasensya na po.
Sagot nito. Hindi ko maiwasan na mapabuntong hininga. Ganito ba talaga kahirap makaharap ang mga taong nakakaangat sa lipunan? Hindi siya humaharap kahit na sabihin mo sa kanya na nandito sa labas ang fiancé niya? Seryosong tanong ni Gian. Kaagad namang natigilan ng guard.
Pakitawagan po siya, Manong. Sabihin mo nandito sa labas si Gian Villarin Santillan at gusto siyang makausap. Seryoso kong utos dito. Hindi pwedeng umalis kami sa lugar na ito na walang napapala. Kinancel ko pa naman ang lesson ko ngayon kay Teacher May. Pagkatapos magsasayang lang pala ako ng oras. Isa pa, masyado na akong naawa kay Gian. Buntis ito at baka maapektuhan itong ipinagbubuntis kung palagi itong mag-iiyak.
Sige po, sandali lang po, ma'am. Inform ko lang kay sir na nandito kayo.
Sagot nito at kaagad na isinara nitong salamin na pintuan. Ni hindi man lang nag-abala na papasukin muna kami sa loob. Ang init pa naman dito sa labas. Wala kaming choice kundi magtiyagang maghintay. Kung ayaw pa rin kaming papasukin sa loob, mapipilitan akong tawagan na lang muna si Rafael para makahingi ng tulong. Wala akong choice kundi sabihin ko dito kung nasaan ako. Muli akong napasulyap kay Gian. Parang nagpipigil na itong maiyak. Bigla ko tuloy na-miss ang dating Gian na matapang. Ang laki ng ipinagbago ng ugali nito ngayon. Mahal mo siya? Hindi ko mapigilang tanong. Maang itong napatitig sa akin. Siguro mahal mo siya. Hindi ka naman siguro magkakaganyan kung hindi, di ba? Seryoso kong wika. Kilala ko ang ugali ni Gian. Hindi naman siguro ito basta-basta sasama sa lalaki kung hindi nito gusto ang lalaki. Napansin ko ang bahagyang pagtulo ng luha sa mga mata nito at tumitig sa kawalan. Hindi ko alam. Naguguluhan din ako. Marahan akong napabuntong hininga. Aaminin man niya o hindi, alam kong may gusto din ito kay Drake. Sasagot pa sana ako nang mapansin namin na muling bumukas ang salamin ng pintuan. Muling iniluwa si Manong Guard.
Pasensya na po kayo kung medyo matagal kayong naghintay, ma'am. Pwede na daw po kayong pumasok. Nasa second floor po ang opisina ni Sir Drake.
Imporma sa amin nito at niluwagan ng pagkakabukas ng pintuan. Kaagad naman kaming pumasok ni Gian. Bumungad sa paningin kong ilang mga tao na abala sa paglilinis. Sa tanang buhay ko ngayon lang ako nakapasok sa ganitong lugar at di ko maiwasan na kainin ang kuryosidad. Ano kayang itsura nito kapag nag-ooperate na? May mga babae din kayang sumasayaw katulad sa mga napapanood ko sa mga pelikula? Kaagad kaming umakyat ng second floor. Mabuti na lang at may nakasalubong kaming staff at kaagad nitong tinuro ang opisina ni Drake nang tanungin namin ito. Palapit pa lang kami ng opisina ni Drake nang kaagad na bumukas ang pintuan nito. Iniluwa ang isang nice na babae at kaagad na tumigil si Gian nang makita niya ito. Hindi ko naman maiwasan na magtaka. Bakit? Tanong ko dito dahil huminto ito sa paglalakad. Nandito ang girlfriend ni Drake. Sagot nito at napansin kong pagtitig ng babae sa amin. Nakataas ang kilay nito na naglakad palapit sa amin, kaya hindi ko maiwasan na maalarma.
So anong ginagawa ng isang Gian Santillan sa lugar na pag-aari ng fiancé ko? Kaagad na tanong nito. Bakas sa kanyang boses ang pangiinsulto kaya hindi ko maiwasan na makaramdam ng pagkainis. Fiancé? Tanong ko. Binalingan ako nito ng tingin at matalim akong tinitigan. And who are you? Tanong nito sa galit na tinig. Matalim ko din itong tinitigan. Hindi kami na-inform na kaya palang pagsabayin ni Drake ang dalawang babae sa buhay niya. Paano yan? Fiancé niya din ang kasama ko ngayon. Sagot ko, bakas sa boses kong pang-iinis dito. Wala siyang karapatan na inisin si Gian. Kung fiancé din ito ni Drake. Ngayon pa lang dapat pumili siya kung kanino ba talaga siya seryoso. Masyado naman yata siyang gwapo para pagsabayin ang dalawang babae. Mabuti na lang at hindi ganito ang Rafael ko. Ang lakas ng loob mong sabihin sa akin yan. Mang-aagaw ang kasama mo. Kaya kung ako sa'yo, iwasan mo na siya bago ka pa mahawa sa kakatihan niya. Sagot nito, parang biglang umakyat ang dugo sa ulo ko dahil sa sobrang inis. Hindi ako papayag na maibabastos sa mga taong tinanggap ako ng buo at itinuring akong bahagi ng pamilya nila. Lalo na't anak at apo ito ng taong tumulong sa akin upang unti-unti kong makamit ang aking mga pangarap. Kung hindi kayang ipagtanggol ni Gian ang sarili niya, pwes akong magtatanggol sa kanya. Ipaglalaban ko ang karapatan niya bilang fiancé ni Drake. Really? Well, tingnan lang natin kung sino ang mas pipiliin ni Drake. Don't worry, nandito kami dahil kakausapin namin si Drake tungkol sa issue na ito. Excuse us. Wika ko't kaagad na hinila si Gian papuntang opisina ni Drake. Hindi na ako kumatok pa. Kaagad kong pinihit ang seradura ng pintuan nang mapansin ko na nakasunod sa amin ang girlfriend ni Drake. Kaagad namang napatayo si Drake mula sa pagkakaupo nang mapansin nito ang presensya namin. Kaagad itong lumapit kay Gian.
Gian, napadalaw kayo.
Kaagad na wika nito. Napasulyap muna si Gian sa girlfriend nito na pumasok pa talaga dito sa loob ng opisina bago sumagot. Pwede ba tayong mag-usap? Sagot ni Gian. Kaagad na napasulyap si Drake sa girlfriend nito bago sumagot.
Bakit nandito ka, Abril? Hindi ba't pinaalis na kita?
Wika nito sa malamig na boses. Kaagad na napataas ang kilay ko. So Abril pala ang pangalan ng bruha. Drake, siya ba ang dahilan kaya bigla mo akong hiniwalayan? Tanong nito. Pareho naman kaming nagulat ni Gian.
Abril, matagal na tayong wala. Mahirap bang intindihin na ayaw ko na sa'yo? Please, itigil mo ng kakahabol. Ikakasal na ako.
Kaagad na nanlisik ang mga mata ni Abril na tumitig kay Gian. Mukhang gets ko ng mga pangyayari. Hinahabol ng babae na ito si Drake. Hiniwalayan na pala siya eh. Pero bakit nandito pa rin siya? Kung ganoon walang dapat na ipagselos ang kaibigan ko. Tuloy ang kasal.
Hindi mo siya fiancé? Tanong ni Gian. Sa wakas mukhang nakabawi na ito at nagawa ng makapagsalita. Kaagad na tumango si Drake.
No, bakit ko siya magiging fiancé gayong malapit na tayong ikasal at magkakaanak na tayo?
Sagot nito at masuyong tinitigan si Gian sa muka. Hindi ko naman maiwasan na mapangiti. Kung tama ang nakikita ko, mukhang mauuwi talaga sa kasalan ang lahat. Nagpasya na lang muna akong lumabas ng opisina. Hahayaan ko na lang muna silang mag-usap. Balak kong mag-message kay Rafael para sabihin dito na nandito kami sa bar na pag-aari ni Drake. Baka kasi magtampo sa akin kung hindi ko maipaalam sa kanya. Isa pa, mukhang magtatagal pa kami sa lugar na ito. Uy, alis na daw. Wika ko kay Abril at sinenyasan ko si Gian na lalabas muna ako. Malay mo naman baka simula ngayong araw magiging maayos din ang buhay pag-ibig ni Gian. Kulang lang siguro sila sa communication at kailangan nilang aminin sa isa't isa kung anong kanilang nararamdaman. Nasa labas na ako ng opisina nang marinig ko ang malakas na pagsigaw ni Abril. Napailing ako. Hindi ko alam kung ano ang history ng relasyon nilang dalawa ni Drake, kaya wala akong karapatan na makialam. Bahala silang mag-usap. Basta wag lang nilang sasaktan ang Gian namin. Hindi talaga ako mangingimi na isumbong sila sa mga bilyarin. Napasulyap ako sa suot kong relo at nang mapansin ko na halos 5:00 na ng hapon, nagpasya akong tawagan si Rafael. Tapos na sigurong meeting nito. Nakakailang ring pa lang nang sumagot ito.
Hello, Sunshine.
Malambing nitong wika sa kabilang linya. Kaagad na gumuhit ang masayang ngiti sa labi ko. Kumusta ka? Tapos na ba ang meeting mo?
Kakatapos lang, uuwi na din ako maya-maya. Mag-ready ka for me dahil talagang namiss kita ng sobra.